Ayan, ayan, dito na kami. Pinakbet Farm. Ang init-init. May ilog pala dyan, oh. Ayan. Ilog.
Nakababa ba si sir?
<laughs> Hindi nakababa. <laughs> Nilak. <laughs> Ayan, Pinakbet Farm. Naka-video? <laughs> Ayan, so welcome to Pinakbet Farm. First time ko dito, guys. Ayan. So this is my first time here at Pinakbet Farm. Ayan. Pang-apat na beses ko na dito sa Vigan, pero first time ko ngayon pumunta dito sa Pinakbet Farm. Ah, teka, parang wala, nakakain ako pala dito. Nakapunta na pala dito. <laughs> Kaya lang hindi pa siya ganun ka-improve yung gate nung araw. Nakapunta na ako dito. Kaya nakakain na ako dito. Oh.
Team Marikina!
Ay, Team Marikina, mabuhay! <laughs>
Team Marikina!
<laughs> Ulit, ulit po. Sige, video, video. 1, 2, 3. Team Marikina, all together delivers! Yay! So habang hinihintay namin yung order, ikot muna ako. Nakarating na talaga ako dito. Kaya lang, wala pa tong hagdan nung araw. Nalala ko nagpicture-picture ako dito eh. Nasa tabing ilog. Ayan. Presko ng hangin, guys. Ayan. Mabuhay. Ilog nila dito. Siguro dito sila din nangingisda.
Sarap.
Sa Kawayan. Kawayan.
Visayas, Mindanao.
Ganda yung sa Negros, eh, no? Sarap na ano, ng pagkain din eh, Negros. Dumaguete.
Ay, oo, yun. Tabing dagat.
Kaso dahil nagawa maraming yung kwan doon. Oo, ubas ng dagat yun ah.
Yan na.
Ah.
Kakainin nyo yan. <laughs>
Sabi?
Naku, challenge siya sa mga hindi kumakain ng gulay.
Pansit. Pansit for long life.
Ayan ang kanilang ano dito.
Ay, yan ulit.
Ang only available menu.
Kumain ako. Kami ni Sir.
Yan ay pang ano sa kape.
Yan. Nung araw may mga choices pa pero ngayon wala na.
Sabi ko, ay, oraro. Nung kinain ko, ay,
Ayan, unlimited kanin.
si Manuel talagang nag-ano, nagpipicture.
Yung ano,
Ah, kasi, ah,
Siya yung picture ng picture. Apat pala to. Ayan na.
ayan na.
Pork chop.
Ah, yan ang pork chop. Ay, ayan, ano yan?
Tayo. Yung asukal mo.
Ah.
Ah.
Only din niya.
Eh, tapos, ang kapatid niya sa piniliksik, si Manuel nagpipicture.
<laughs> Hmm. Kakamay. Kung gusto niyo mag-plastic. Yan ay pakbet.
Wow! Ang pinakbet!
Ah, maiksi po yung kawayan niya. <laughs> Tatay.
Oo.
Wow! Kaso may bagoong yan, no? May gamot ako. <laughs>
Ayan, tama.
Ay, yung sa budget ng 3,000.
Magkakamay, kailangan din maghugas ng kamay.
Bumili ako alerta.
Lakihan niyo ate. <laughs>
Wow!
Wow! Eto na ang pinakbet.
Oh, sir, oh.
Thank you.
Diba? Di pinipicture na tayo ni Manuel.
Ayan. Okay. Pray na po.
Ayan, need ko maghugas ng kamay kasi kailangan pala talaga nakakamay.
Ay, oo nga. Ah, kaya parking gate.
Aftermath.
Naantok ka na daw? Naantok ka na daw?
Magko-cultural show daw sila.
Pong,
Ah, matutulog kayo dyan.
pong, pong, ginapong kamatis paryata, pakbetik no parbangon, balunek mapanta.
<laughs> Pinakbet daw.
Pakbet lang.
Iti bigbigat nga agsapa, agkatang-katang dari jay tawa. At damit tarong kamatis pariya, magmangigat nagsasarita, tirunan tarong kadakwada, siyang kaimasan kada kay adwa. Singbungbat nga rod ni Betbet aparya, ay ganyan tarong napalangguat ka, ngimi ka matisim-misim laeng, ay gagayan ko di kayag parbe. Taruan da aki di dinengdeng, ito dinengdeng na imas mani. Pongpong ginapong kamatis pariatarong, pagbetek no parbangon, balunek na pantalon. Pongpong ginapong kamatis pariatarong, pagbetek no parbangon, balunek na pantalon. Pong pong pong, pong pong pong, pong pong ginapong kamatis pariatarong, pagbetek no parbangon, balunek na pantalon. Pong pong ginapong kamatis pariatarong, pagbetek no parbangon, balunek na pantalon. Pong pong ginapong kamatis pariatarong, pagbetek no parbangon, balunek na pantalon. Pong pong pong, pong pong pong, iti bigbigat nga agsapa, agkatang.
Katangdari jay tawa at damit tarong kamatis paria mamangligak nagsasarita kinunan tarong kadakwada siya kaimasan kada kay adwa singbong bat ngaro di betbet aparya ay gayang tarong na palangwat ka hindi kamatis misem laeng ay gagayem ko di kaya parbeng tarong at daak iti diengdeng iti diengdeng ay di mas mani. Tungpong ginapong kamatis paria tarong pakbetek no parbangon balonek na pantalon. Tungpong ginapong kamatis paria tarong pakbetek no parbangon balonek ka pantalon. Pong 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 churut chururut churut chururut churut chururut churut chururut churut chururut churut chururut. Kasla sabong na pagukrat iti bulan iti Abril ti ayat ti maysa alakay aglalo no agkabaw napait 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 a makasuka baybay ang taubing lelo sumapol katay balo akapadpadat kauban mo kenday tatupol mo baybay ang mapanunuten ti ayat ti maysa nga ubing aglalo aglalo luwadan makinaywane aglalo aglalo luwadan makinaywane.
Parang si Mr. De La Rosa, oh.
Pero labas-labas
Manandiday ilukat mo man, tabi tanak di kalubaba, tatikata pinayawak ay mataya kuno dinakasya. Manandiday, manandiday, manandiday.
1, 2, 3. Uy. Susunod na yun bukas. Kiss. Sana all. Okay po. Okay po, suportahan po natin ang bagong Mr. and Mrs. Pwede po tayong sumayaw at magsabit para po sa kanilang panimula. Maraming salamat po, Music Maestro.
Sabit daw. Sabit ka daw. Isabit mo si ano. <laughs>
Isem mapakabiyaga, agmurmuray dagito'y mata. Isem na makaagas. At isem na thank you po. Ken isem mga gusto ka. Uray at amin kanya kariga, uray pa'y nuwag pupungtuta, uray pa'y nuwag paspasugnuda, nures bandakin kang apagmaya. Isem, isem, umisem ka man biyag ko, lawlawag ka man to'y barukong ko. Taisem mo't isot mangay ayo, deti puso natuwan tilindo. Uray adami kanya kari. Pwede ba tayo sumayaw at magsabi? Uray pa'y nuwag paspasugdura. Nures Lawlawag ka man to'y barukong ko. Taisem mo't isot mangay ayo, deti puso na tilindo. Uray adami kanya kari.
Tuta, uray pa'y nuwag paspasugnurak nakapagbayag. Isem, isem, umisem ka man biyag ko, lawlawag ka man to'y barukong ko. Taisem mo't isu pangay ayo, dito'y puso na tuwan tilindo. Dito'y puso na tuwan tilindo. Ane, ika tumariba.
Silip, silip!
Panyo. Tapno di naka kagate iti amuket maimas sintun maturo. Anay pusok, anay, anay.